Siya ay nasa ilalim, isang hindi matagumpay.
Attempt one, unsuccessful.
Kailangan ko upang makakuha ng mula sa Thailand sa Malaysia, dumarating ako sa taong nakaagaw ng aking pera, nagbibisikleta pa rin dito, bakit tumigil ako sa pelikula, siya ay patuloy na. Marahil ay medyo nababahala siya. Oh boy! Kaya ito ay tungkol sa alas 6 ng umaga sa Hunyo ang ika-14 sa isang lugar sa paligid doon, ako ay nasa deck ng Margarita at ito ay kung saan ako natutulog.
Margarita, and this is where I've been sleeping.
Medyo maganda, hindi ang mahusay kapag umuulan dahil wala akong anumang takip ng ulan, natagpuan ko ang tanging patag na lugar kung saan maaari kong ilagay ang isang sleeping pad pababa.
Down.
Sa kabutihang palad mayroon akong takip mula sa mga lamok, lumabas ako at binili ang lamok na ito at ito ay isang komportableng temperatura, mayroon akong manipis na sheet at yan lang ang kailangan ko.
And
Gisingin ko ang pagsikat ng araw na kung saan ay masyadong maganda. Ako ay literal sa hangin sa isang boatyard.
in a boatyard. <laughs> Problem with up around here is that
Sa ngayon may mga lamok na nakagat at may mga ibon na talagang maingay, minsan sa kalagitnaan ng gabi, ang mga lamok ay nakakakuha sa akin ngayon.
sometimes in the middle of the night, but the mosquitoes are getting me right now. They're
Masyadong masama ang mga ito, kailangan kong pumunta para sa isang maliit na run. Ito ay isang talagang maganda, maganda dinisenyo bangka sa loob. Maaari mong tingnan ang paglilibot sa isa pang video. Medyo produktibong araw ngayon, kami ay pagpunta sa gawin ang ilang mga pintura, ngunit kami ay nagpasya na hindi dahil ito ay umulan at talagang maangin, ginawa ko ang isang maliit na pag-file sa ilang mga buttons na huminto sa mga linya mula sa pagkuha ng nahuli sa pagitan ng katawan ng barko o ang kilya at ang taimen.
the rudder
Tinahi ni Adam ang bagong bumpiyansa na kung saan ay gawa sa canvas na may lubid at ang loob ay mukhang medyo maganda, gusto ko talaga ito, tila mas maaasahan kaysa sa isang piraso ng metal, sinasabi ko na ito ay mas malamang na snap lang bigla, makikita mo ang chafe mangyari.
just snap all of a sudden. You'd see the chafe happen.
Ang ilang iba pang mga random na bagay, natagpuan ang ilang mga bagay-bagay, naghanap sa paligid ng bangka, ito ay isang magandang araw, sa palagay ko ay malamang na magpinta kami bukas at pagkatapos ay makuha ang bangka sa loob ng 2 araw pagkatapos nito at pagkatapos ay sana ay maglalayag ng ilang araw pagkatapos nito. Ako ay nawala para sa isang lakad sa mangrove swamp, itim na bakawan.
Black mangrove.
Ano ang nangyayari doon, Lejoy?
<laughs>
Tons ng masaya nagtatrabaho sa hangin.
New favorite thing.
Ang pagdiriwang ay nagaganap doon. Nakakuha lang ng isang bagay sa koreo. Ang bagong malambot para sa bangka, ang hayop. Oras upang gawin ang mga bagong sub para sa unang pagsagwan. Tiyak na hindi gusto ang hitsura nito sa ngayon ay talagang board mismo ay okay, lamang ang mga bahagi pump ay talagang mura, sagwan, hindi kaya mahusay. Lamang upriver mula sa marina dito at nagkaroon ng isang peacock sa mga bangko ng ilog dito sa tabi ko, mayroong ilang mga peacock sa paligid dito. Sa palagay ko sila ay katutubong dito, ngunit ang aking hulaan ay na sila ay dinala sa pagkalipol, sanhi sila ay maganda, ngunit pinrotektahan nila ang mga ito at dinala ang mga ito, hindi ko alam na para sa isang katotohanan, ngunit ako ay hulaan. O kahit na sila ay ipinakilala dito, may isa sa lahat ng mga plastic bag at basura sa sahig ng ilog dito, medyo maganda, ako lang upriver mula sa marina. Tungkol sa isang kilometro, dalawang pangingisda bangka, nis bahay, ang ilang mga tao na nangongolekta ng mga mussels sa tabi ng ilog, at ilang mga derelict bangka pati na rin, nagkaroon ng magandang sagwan, walang iba pang mga bangka sa ilog motoring ngayon ang hindi bababa sa o paddling. Nagpunta ako upang magsimula at upwind ito ay magiging isang mellow paddle, bumalik sa marina, uri-uriin ang warming up pagkuha ng ginagamit sa paddling dahilan hindi ko pa paddled para sa ilang oras. Ito ay hindi araw-araw na nakikita mo peacock nakatayo sa isang lumang poste ng telepono. Doon ito ay peacock. Tingnan ang mga balahibo. At ito. Iyan ay matinik, kailangan kong iwasan yon. Ito ay nakahahalina ang plastic bags. Ang mga balahibo nito ay may kintab lamang sa simoy, maganda. Kaya oo, kami ay tungkol sa potensyal na 3 o 4 na araw ang layo mula sa paglulunsad, Lejoy ay nakakakuha ng medyo stressed at naiintindihan ko kung bakit.
Hi, little.
Tuta.
Hi, guys. Hi.
Tumingin sa iyo guys, okay kung ano ang gusto mong kumain, ano ang gusto mong kainin. Nakatanggap ako ng ilang cashews, gusto mo ba ng cashews? Talagang umaasa ako na ang mga cashews ay hindi lason para sa mga aso.
Magkaroon ng isang kulay ng nuwes. Magkaroon ng isang kulay ng nuwes. Okay, babalik ako sa pagkain sa ibang araw, okay. Isa pang araw. Oo naman, ito ay araw ng paglulunsad o araw ng splash tulad ng gusto ni Lejoy na tawagan ito, ginagawa lang niya ang huling minuto ng buhangin upang makuha ang tansong nakalantad sa pintura ng tanso, ang sariwang pintura na inilagay niya upang ilantad ang ilan sa tanso, siya ay pakiramdam ng isang bit galit na galit bit huling minuto, siya ay nakuha 45 minuto upang makakuha ng ito tapos na bago ang pag-angat ay dumating. Kaya ang pag-angat ay pumasok habang si Adan ay nakabitin pa rin sa bangka at ang kanyang kamera ay nasa bangka doon, kaya ngayon ay wala na siya upang makuha ito. Napakalaki, nakakalito na paglipat.
Oh.
Matapat na kailangang makakuha ng electric sander, nagpunta nakuha ng isang extension cord sa 45 minuto at halos lamang nakuha na maliit na bit ng tanso code tapos na, gayunpaman, stress, stress, stress.
Okay, anyway. Stress, stress, stress. Every day.
Kahanga-hanga bagaman.
And SV.
Ang Margarita ay nasa tubig. Si Adam ay wala kahit saan upang makita. Kung saan ka sa, hindi ko alam. Sailboat ay hindi basagin off ang mga gilid bilang ito ay pagpunta sa may hawak para sa ilang kadahilanan. Hindi ako sigurado nasaan si Adan. Adams umiiyak, siya ay nagkaroon ng atake sa puso. Adam, buhay ka ba, Kapitan Lejoy? Maaari mo bang marinig ako? Okay, mukhang si Adan ay nahimitay. Ang stress ng paglalagay ng isang bangka sa tubig ay magkano para sa kanya at siya ay mahina at siya ay wala kahit saan upang matagpuan. Tinitingnan nila ang katawan ng barko para sa ilang kadahilanan, maaaring may kinuhang isang hit, hindi ko alam. Mukhang siya ay nakaupo medyo mabuti doon, bagaman medyo pantay-pantay na mukhang maganda. Hindi ko alam, hindi yan tunog. Narinig ko lang si Captain Lejoy doon tumawag sa tagapamahala at sabihin na may tubig. Hindi ko talaga gusto upang pumunta doon dahilan kaya magkano motors. Pupunta ako at makita kung ano ang sinasabi niya. Mayroong isang bit ng pagtagas sa baras kaya kailangan namin upang higpitan ang kulay ng nuwes. Yeah, ang pagpupuno. May tulad ng isang takip sa ito at kung ikaw ay kumuha na off maaari naming higpitan ang kulay ng nuwes.
You can see the nut, and then we can tighten that. So it's just got a bit too much of a drip.
Yeah, ang kahon ng pagpupuno ay dripping ng kaunti. Kinailangan kong higpitan ang isa bago, ngunit ang isang ito ay mukhang medyo madaling maabot. Maaari mong makita ang maliit na pagtulo sa baras ng Taiman, pinipigilan namin ang kahon ng pagpupuno na kung saan ay malalim doon. Tingnan yan, yan ay malalim, habang hawak mo ang locking nut, pupunta ka upang i-on ang clamping nut.
Whatever way the screw.
Oh yeah, okay, I see that.
Easy peasy. Yeah. I think I got those fiberglass battens down there, eh?
โอเคเอาเด้อเอ็ดเอาไป
Kinuha namin ang masyadong maraming oras na sinusubukan upang ayusin ang kahon ng pagpupuno kaya lumulutang lang kami sa putik.
ได้หนึ่งเอาไปอยู่เอาไปหนึ่ง
Nakuha mo ang adan na ito, nakuha mo ito, lumabas doon.
อันนี้ไว้เหยียบตีนไว้
Doon kami pumunta. Siya ay lumulutang. Siya ay libre sa pag-angat, ang SV Margarita ay buhay.
ออกแล้วพี่รบกวนพี่ให้นายกระตองเลยพี่ดึงเส้นหัว
At siya ay perang tulad ng isang kuting. Ngunit ano sa palagay mo? Hindi bababasa na gumagana, alam mo, na ginagawang masaya ako.
Very, very, very happy.
Kaya ang engine overheated dahil ang coolant na tubig ay tumigil sa pagpunta sa pamamagitan ng engine. Siguro kung aalisin natin ito, pakiramdam na ganoon ang nangyari, maaaring gumana ito dahil nakalakip iyon. Mr. Lejoy dito ay taping off ang kulay, na socks up ang tubig talaga upang palamig ang engine, sabihin makita kung iyon ang issue.
To cool the engine.
See if that's the issue.
Nakakalito upang harapin ito, nais kong makita ko ito, talagang kailangan ko ng isang maliit na destornilyador Adams pagkakaroon ng masaya pakikitungo sa engine.
Engine.
Masaya ako na ang aking bangka ay walang isa. Big sandali para kay Captain Adam Lejoy. Siya ay pagpunta sa motor kanyang bangka sa unang pagkakataon sa pamamagitan ng isang maliit na tour sa paligid ng marina at pagkatapos ay hilahin ito papunta sa isang slip. Ano ang pakiramdam ninyo, Captain Lejoy? Ako ay tumututok sa paggawa ng pelikula higit sa nararapat ko. Ano ang iyong plano?
What's your plan?
Tumutok sa hindi pag-crash sa anumang bagay sa labas doon, mabagal at matatag.
Slow and steady, I guess.
Oo, mabagal at matatag, at pagkatapos ay pupunta ka lamang gumawa ng ilang mga loop at pagkatapos ay pumasok at hilahin ang kanyang sa slip na iyon, hilahin doon-doon.
In there.
Okay, kaya makikita mo marahil makita ako bumalik sa at dalhin ito gandang at mabagal.
Nice and slow.
Sige, oo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin dahil nagawa ko ito.
Moving the dock height.
Gusto mo bang gawin yan? Sa tingin ko gusto kong pumunta sa reverse. Sa palagay ko maaari kong buksan dito, baligtarin laging tila mas madali sa akin para sa ilang kadahilanan. Ako ay pagpunta upang makakuha ng fired up. Tama, yan ang gusto nating makita.
All right.
Tama.
You wanna help me push?
Itulak ang pasusuhin na ito.
He goes so slow. <laughs> She's turning so slow.
Ikaw ay hindi pagpunta upang gawin na turn. Ako ay nerbiyos para sa'yo.
I feel fine. It's just so slow.
<laughs>
That's really good to know. I have a card over and nothing is happening.
Pagpapawi sa buong oras. Mayroon akong 12 volt fans ngunit hindi namin maaaring singilin ang mga baterya. Kaya wala kang charger o anumang bagay. Ginagawa namin, ngunit kailangan naming patakbuhin ang engine upang singilin.
Oh no.
Kaya ito ang estado ng SV Margarita ngayon.
Now it's
Mukhang hindi tayo maaaring makapaglayag sa Kuching o Borneo.
or Borneo.
Siya ay stressed out dahil siya ay nag-aalala na siya ay hindi pagpunta sa magkaroon ng oras at siya ay pagpunta sa huli pagkuha bumalik sa paaralan, siya ay isang guro.
Sure.
Iniisip niya ang tungkol sa motoring at sinasabi ko sa kanya na hindi ako sasama sa kanya kung pupunta siya sa motor. Sa tingin ko baka hindi ako makarating sa Borneo.
Not get to Borneo.
Para sa ngayon ako lang uri ng naghihintay upang makita kung ano ang ginagawa niya sa engine na ito. Sa tingin ko siya ay nagpasya na pumunta makakuha ng tulong sa wakas at ako pa rin aktwal na naghihintay sa pagpaparehistro na kung saan ay dapat na dumating bukas, maaari naming potensyal na paglalayag bukas o sa araw. Sa tingin ko ito ay isang bit ng isang kahabaan ngayon, ngunit posible, ito lang dumped ulan, medyo mainit ito, mayroon din siyang pantal sa init, siya ay naghihirap mula sa init pantal, hindi siya natutulog, sinubukang matulog sa loob ng bangka ay masyadong mainit at hindi komportable, tingnan kung ano ang mangyayari dito. At nagsisimula ang probisyon, ginawa lang namin ang isang napakalaking tindahan sa Tesco, nakuha ko lang ang unang pagload ng mga bagay-bagay sa refrigerator.
To the fridge.
Mayroon kaming tons ng espasyo sa dito at hindi namin kahit bumili ng anumang ice cream, matutuwang, ito ay maganda at cool na alin ang mabuti dahil ito ay sobrang mainit at pawisan. Ginugol lang namin ang 10,000 baht, maraming magandang pagkain at lahat ng ito sa mga kahon na ito dito, apat at isang or dalawa na mga kahon ng pagkain, hindi ko talaga gusto ang tunog ng engine na iyon.
It's just,
Ang tambucho ay masyadong natutunawan, walang kabutihan, kami ay pagpunta sa Maglayag bukas, registration ay dumating ngayon.
Registration came today.
Sinasabi nito na pinapayagan lamang tayong maglayag ng 12 milya malayo sa pampang mula sa estado patungo sa estado, ngunit susubukan naming lumabas sa bansa, tingnan mula sa baybayin oras, ginawa lang namin ang aming huling minuto probisyon tumakbo, tulad ng seryoso huling minuto, ito ay 8 sa gabi at nakuha namin ang lahat-lahat ng pagkain at ang ilan sa mga supply ng kusina. Kaya nakuha namin ang maraming mga bagay-bagay sa board, hindi ko gusto siyang mabaliw at nais na gamitin ang motor. Anyways, ito ang nakuha namin. Hindi masyadong maraming mga nakakahong mga kalakal, sa totoo lang, walang supply ng mga delat ang kalakal, mayroon bang ilang mga delat ang sopas bagaman. Coconut milk, isang roll ng tinapay, ilang olibo, nakuha namin ang isang bag ng chips.
This one bag of chips.
Beans, mani, pesto, ang ilang mga tuna lata, ang ilang mackerel sa isang lata, oats, muesli, mats pababa doon.
Oats, muesli, tomatoes down there. Lettuce.
Nakakuha ng ilang mga pineapples. Kiwis, mga sibuyas, maraming noodles, higit pang mga noodles, toilet cleaner.
More noodles, toilet cleaner, towels.
Santuyo saging. O ang mga ito ay maganda, lilang matamis na patatas chips, yeah, nakakuha kami ng sapat na pagkain, itlog, ilagay ang ilang keso sa freezer na mantikilya, ang ilang mga juice, sa tingin ko nakuha namin ang lahat ng kailangan namin. Marahil higit pa sa kung ano ang kailangan namin, na kung saan ay mabuti.
Sawadee krap.
Mayroong maraming mga magandang dahilan upang mahalin ang wikang Thai, ngunit sa palagay ko ang paborito ko ay kung gusto mo bilang isang lalaki upang gumawa ng isang pangungusap na mukhang mas magalang o anumang bagay na sinasabi mo ay tila mas magalang, idagdag mo lamang ang krap sa dulo nito.
Stop that! <laughs> Darling.